Ano ba yan? Naka-video ba yan?
Ano lang namin to sir, ano, parang documents lang ba?
Huwag na po natin yung video.
Hindi, document.
Nagkasundo na tayo sa presyo, tapos ngayon, dinala ko dito, nakapag-meet up pa ako.
Hindi, ano lang to sir, parang ano lang ba? Pang documents lang namin.
Parang
Ano pa ng ID? Wala nang ID.
kasi para matransfer na to eh.
Kung bayaran ninyo, bayaran ninyo. Kanina pa ako dito, naaabala na ako eh.
Kung gusto mo sir, kunin mo na lang yung papel mo at uuwi na kami.
Ay, huwag nyo. Bayaran niyo ang gas ko. Bayaran mo ang gas ko, hindi ako papayag niyan.
Yo, what's up mga boss? So kasama ko ngayon si Thinking Buddy.
Alright.
Ayan. At may titingnan kaming sasakyan. Kasama din yung isang nagbebenta natin kasamang anong pangalan mo, boss?
Ako nga pala si Edgar.
No, Edgar. At may binibentang ano, Mazda Ray-Ban.
Rayban po. So, bali ito kasi, kasi hindi ko na rin masyadong nagagamit.
Kulay blue.
Sobrang dami na ano, meron na kasi akong bago ngayon na sasakyan. So, ito, depende kung magkasundo tayo ngayon sa presyo, ay bibigay ko sa'yo.
Pero kailangan muna natin i-check kung ano mga dapat i-check dito.
Oo. So, check mo muna kung ano.
Kagaya ng sa mga loob, yan.
Kasi, ito sa loob,
Kasi importante yung loob din.
ito naka-matic po ito ha.
Matic transmission.
Matic, yung naka-matic transmission siya. Tapos ang andar nito ay,
Wow, ganda.
ayan. Tapos ang makina niyan malinis. Itong makina niya malinis. Japan, ang ganda. So ito, pinasadya ko talaga to. Alaga kasi ito, hindi kasi ito nakalabas sa garahe, kaya lang makikita nyo naman sa pintura.
Patingin ako ng loob, boss.
Napaka ganda po nito. Saka yung makina nito sir, well maintained po ang makina niyan.
Ganda. Ayos, walang tagas, walang ingay, walang hinig. O ano man na pwedeng maririnig dito sa makina. All in all, pagdating sa body, lata po.
Ayan.
Lata, grabe, lata po.
So ngayon dito, para mas highly satisfied po kayo sir, dito po, naka-sound setup na po ito.
Mga magkano naman yung mga setupan nito, boss?
Ito, ang sound setup nito is worth 30,000. Nung pinaset up ko po ito, nasa 30,000 itong ginastos ko. Pero ito, pag nagkasundo tayo, kasi total po, nagpa-vlog ka naman, at least nakikita ko naman sa iyo yung sasakyan ko. Ito po, eh, kung magkasundo tayo sa presyo, pwede kong bibitawan na lang ito sa iyo ng 15K.
Yun na ba yung pinaka last price? Wala na pa ano.
O sige, para pa kung ano, edi kung magkasundo talaga tayo, edi ay bitaw ka sa iyo ng hanggang 13K.
Yung papel naman po nito.
Kasi,
Baka mamaya Xerox po or
Papel nito,
kasi sobrang baba pre, baka tingnan mo muna yung ano, parang
ang papers nito sir, kompleto. Dala-dala ko naman ang mga papers niyan.
ganda.
Dala-dala ko po yung papers niya kompleto.
Walang mga punit yung ano.
Ba sigurado ba yun? Boss, sobrang ano, sobrang baba. Baka naman may ano yan, boss, may issue ba?
Ano bang
Hindi ah, gusto lang din namin tanungin baka syempre.
oo,
Ito sir, wala po tayo. Pwede niyo naman ma-test drive.
Kasi sobrang baba, boss eh.
Kung gusto niyo, test drive niyo po muna.
13,000.
Saka pwede naman natin ito ma-verify sa LTO.
Mm.
Kung gusto niyo i-verify, verify natin bago niyo bayaran. So, ito po yung mga papers niya na yan.
Papel.
So, ang totoong history nito, ang last registration niya is 2020.
2020. Di expired na po pala ito.
Aha. Aha, 4 years.
4 years.
Magpo 4 years na.
Bali, ano po, matanong lang po kung kayo po ba yung first owner niya.
Bali kami po talaga ang first owner nito.
Right. Kompleto po ba mga papel nito, sir, no? Lahat po ito.
Oo po, kompleto po yan. Lahat po yan nandyan.
Pero matanong lang kita, sir, kasi sobrang ano baba yung benta mo nito eh. Hindi ba carnap to or anything baka namang
So kung karna po yan, hindi po yan magiging parehas sa pangalan ko, yung pangalan ng rehistro na sasakyan.
mm,
At saka pwede ninyo po yan ma-verify sa LTO.
Di pre, tignan mo yung papel pre, baka peke yan pre. Hindi.
Kasi nagdududa lang po ako kasi 13,000 makakabili ka na agad na ganitong kagandang sasakyan with naka-built-in pa ng ano, speaker tsaka amplifier.
Opo, eh, yung ano ko lang kasi, wala na kasi ako maparkingan doon sa bahay.
Ah,
So, nagmamadali lang din ako na mabenta ko itong sasakyan ko na to para magamit ko naman yung parking space doon sa bahay. Kasi may bukas ay darating na rin po yung aking isang unit. So ngayon, ay ito po, napakababa na po, nakipag-meet up na po ako dito sa iyo para ano natin, para ma-deal ko na to. So,
ano kaya, buddy?
Kayo mag-usap yan pre.
Kukunin ba natin? Pwede bang pag-isipan ko na lang muna to or ano?
hindi po pwede, sir. Ano ba yan? Naka-video ba yan?
Ah, ano lang namin to sir, ano, parang documents lang ba?
Huwag na po natin yung video.
Hindi, documents lang namin sir pag ano.
Kasi nagkasundo na tayo sa presyo, tapos ngayon, dinala ko dito, nakapag-meet up pa ako.
Hindi, ano lang to sir, parang ano lang ba? Pang documents lang namin.
Parang ano lang namin ito.
Eh,
Baka mamaya,
Hindi, okay lang naman yung, kung okay yung transaction sir, okay lang naman i-video eh.
kasi nakapag-meet up pa ako dito, sayang naman ang gasolina ko. Yung napakalayo ko pa.
anong gagawin natin sa gasolina niya?
Isipin nyo
Kaya,
po, galing pa ako ng Quezon Province, tapos pumunta pa ako dito sa inyo.
ang layo kasi ng pinuntahan din eh, no?
Hindi, sa amin naman pre, walang problemang kukunin namin kasi 13,000. Gusto lang na namin makasigurado kung...
Oo, kung
Tsaka okay lang to, video lang naman pre, ano lang naman kung wala namang masama pag ano.
Kasi kung Ano talaga, eh, di, yung kahit yung sa abala ko na lang sa gasolina ko, yung mababayaran nyo.
Ano kaya?
Eh, kasi sayang naman yung ginastos kong gasolina ko, napakalaki ng gastos ko sa gasolina.
Kasi, pag-isipan muna natin kung
Oh, so pre, kung ano.
Ano ba, titigil nyo muna yung video nyo.
ganito na lang ang gagawin natin.
Hindi pre, ano lang.
Ganito na lang ang gagawin natin.
Hindi pre, ano lang. Ano lang naman to.
Teka lang, ganito na lang gagawin natin. Total, okay naman, nakita naman natin na ayos naman. Pwedeng mag-down na ako sa'yo ng kalahati muna.
So, hindi ako papayag niyan kasi ang layo po ng pinanggalingan ko, Quezon Province pa ako.
Para lang ano eh, para lang mana yung pinanggas nyo. Wala nang problema kasi nakapunta ka naman na dito sa bahay namin eh.
So, kasi napakalayo kasi ng pinanggalingan ko. Ngayon, mag-down ka sa akin, pwede ka mag-down sa akin, pero dadalhin ko muna sa sasakyan.
Ano kaya yun? Eh, kailangan sana namin ito eh.
So, kasi, ito ha, kung kayo pinagdudahan niyo ako ng karnap ng sasakyan, eh ako, mas lalo ako magdududa kung magda-down lang kayo ng kalahati, tapos ibibigay ko sa inyo ang sasakyan, eh paano naman ang kalahati?
Hmm. Ano ba, di kunin na natin.
Kaya mag-usap pre, bala, pre, siguraduhin mo lang yung mga papel pre kung ano yan. Kung
Kasi dito sa papel, okay naman eh. Nakapangalan naman din sa kanya yung papel.
hindi, baka ano kasi pre, pwedeng pikayin kasi pre, depende. Pero ewan ko kay sir, okay lang no. Sabi niya, kaya mag-usap pre, kung may ano, gawa na lang kayo ng ano ba, mga dokumento, ano ba.
Kasulatan. Oo.
O, pwede naman natin magawa ng ano yan.
Sige, pwede naman tayong pumunta sa barangay at magpagawa ng ano, ng kasulatan na itong sasakyan na to ay hindi ka galing sa karnap at okay naman yung mga papel na nakikita natin dito.
O, ba't pupunta pa tayo ng barangay?
Para ano, para tawag nito, para doon natin pagbayaran lahat ng ano nung nagkasundo natin presyo. Pwede ko naman i-fully paid na siguro doon para
Eh, kung gusto nyo dito na lang kasi bibiyahe pa tayo ng barangay. Mamaya, hindi ko naman kabisado dito ang lugar ninyo. Ay, kung gusto ninyo, pwede ninyo mapatawag yung kapitan, papupuntahin natin dito. Pero kung ako tayong pupunta pa doon sa barangay, ay hindi po pwede.
paano yung ano magiging ano edit?
Kasi kung magpapatawag tayo ng barangay official at dito tayo gagawa ng kasulatan, po pwede po yun.
Sige, pwede rin naman siguro kaso ano, okay naman lahat buddy. Ano?
Ikaw pre, sa akin, walang problema. Ano lang naman ako dito.
Eh ano, bilhin na natin.
Kung papayag siya sa, ako, okay ako sa 13,000, pero ikaw ba?
Ikaw, anong sa tingin mo?
Kung sigurado ka na sa papel dyan.
Okay naman kasi hindi na ako talo sa 13,000 kung tutusin.
Oo, talaga eh. Tingnan mo naman sa sasakyan, oh.
Panalong panalo na ako sa 13,000.
Tingnan mo sa sasakyan. Eh, check mo pa pre yung makina pre. Baka, ano.
I-rep muna natin ano. Maayos pa baka mamaya.
Pero pagdating sa loob talaga, ang ganda. Walang problema. Ayun, no? Tapos etong ano niya, taas niya. Walang lobo or mga sira-sira. Okay pa, maayos pa, 13,000. Pwede na, boss. Kunin na natin. <laughs> Ha?
Ah, pre, hindi ako ano pre ha, hindi ako kampante. Pre, sa ganun. Ikaw, baka it's good to be true pre.
Kaya nga, para may gagamitin na rin tayo.
Ikaw, bahala.
Diba? Pag nagbigay tayo ng mga pagkain
Kasi ganong presyo pre, hindi ako kampante pre.
sa 13,000.
Ikaw, oo, syempre kotse yan pre, 13 mil. Baka madali ka dyan pre, baka naka ano yan, naka red alert or LTO ano yan pre. Baka mamaya bigla ka na damputin sa kalsada pre o naka-alarm pala.
Ano, kunin natin yung ano, ID niya.
Yari ka. Ikaw, kung gusto niya, tsaka ikaw, kung paano yung usapan niyo.
Sir, may ID ka ba?
Meron po akong ID, sir.
Oo. Kasi yun na lang yung gagawin natin, ano.
Meron po akong ID.
Yun na lang natin gagawin natin, ano, gagawin natin deed of sale ba para just in case na gusto ko i-transfer sa pangalan ko yung sakyan, transfer ko. O, paano na yung ID, sir? Kailangan natin yan.
Ba't kailangan pa ng ID? Wala nang ID.
Kasi para matransfer natin.
Kung bayaran ninyo, bayaran ninyo. Kanina pa ako dito. Nakakabala na ako eh.
Kung gusto mo, sir, kunin mo na lang yung papel mo at uwi na kami.
Ay, wag nyo. Bayaran niyo ang gas ko.
Magkano ba yung gas mo, sir?
6,000.
6,000, wag na lang po.
Bayaran mo ang gas ko, hindi ako papayag niyan. Bayaran mo ang gas ko, hindi ako papayag niyan.
O sige, para wala nang ano, wala nang gulo, bayaran ko na lang yung 6,000 mo.
Ayan, ayun papel ko. Akin yan.
Ay, ayo nga pala, sa'yo pala to, sir.
Tara.
Tara na nga.
Ayaw, di ma. It's a prank!
Sa